Guys, oh, maleta, 80 lang oh, ito. 80. Napakamura. Travel bag din siya. Ito, 88 lang guys, ayun oh. Welcome guys. Welcome to my vlog. Ayan, bike kami guys.
Yan.
Mga tropa, lakay. You know, mga
Oh, new member, newbie lang ako, newbie.
newbie, si paring Renz. Let's go guys. Guys, nandito na kami ngayon sa Pondia. Mga kasama ko, pupunta kami ngayon sa Bugo-Bugo. Murang mga bilihan guys.
Kaya na, pagpauwi na lang.
Bugo-Bugo guys, murang mga bilihan. Guys, nandito na kami sa murang bilihan. Ito guys, sa may mga U-bike. Bububu.com. Ito guys. Dito guys yung mga murang bilihan guys. Napakamura dito. Ayan oh. Dito. Muna. Park na namin dito guys yung bisikleta namin. Guys, pasukin natin.
Pre, kaso nalulubat naman.
Guys, ito mura oh. Ito 20 ilaw. Tapos ito pang car wash nila kayo. 138 lang, napakamura. Pamura ka sa sobrang mura guys. Ayan.
<laughs> Ang ganda oh.
<laughs> Ayan. Ito kunin ko guys to, 20.
Murang-mura. Ano naman to?
Guys, ito pang sa grip sa biking, sa pagbubuhat, sa pagmumotor, sa pag-gym. Ito guys, mura oh. 188 lang. So ito guys, kukunin ko na. Tsaka itong ilaw. Sobrang mura dito guys. So ikot muna na tayo guys. Guys, ito maganda siya, Nike. Pang yoga guys oh. Ito na, mukhang urig siya guys. Ito 288 lang guys, napakamura. Galing sa donasyon yan guys, yung mga pinagluman ng mga mayayaman. Ito guys, oh, mura. Maleta, napakaganda oh. Ayan oh. 288 lang, ayan oh. 288 lang, napakamura. Gandang klase guys. Guys, kung may mga katanungan kayo dito sa murang charity store, comment down below guys, huwag kayong mahiya.
Guys.
Guys, baka gusto ng thermos, 50 na lang.
O ito guys, oh, maleta, 80 lang oh, ito. Oh. 80. Napakamura. Sobrang mura dito guys. Mapapamura ka sa sobrang mura.
Guys, mura oh, 50 na lang. <laughs>
Ayan guys, oh, ito pang
Mapapamura ka sa murang presyo nito guys. Tingnan mo, 50 na, ay 40 na lang oh guys.
ito guys, oh, pang thermos, pang pag may lakad kayo, may rides kayo sa umaga, maaga.
<laughs> Dami guys.
Lagyan mo ng mainit na tubig, thermos.
Oh, thermos guys, oh, iba-ibang klase.
Napaka ganda.
Napakaangas.
Tsaka 40 lang, mura, oh, napakamura.
Oh, mapapamura ka sa murang presyo.
Sobrang mura, mapamamura ka sa sobrang mura dito sa Bubu-Bubu. Kung may mga katanungan kayo guys regarding dito sa aming pagbisita dito sa charity, sa mga donasyon ng mga mayayaman, comment down below guys, huwag kayong mahiya.
Okay, guys, ito pang gatas sa umaga.
Ayan. Guys, ito, maganda yung tela niya, nylon, napakaganda, pang travel bag din siya. Ito, 88 lang guys, ayun, no? Tapos dito guys, ito, mayroon na siyang kondang cellphone. Yan, lagay nyo dito, dito yung cord nyo. Pang charger nyo guys. Astig guys, tsaka mura. Punta nyo na dito guys sa charity store, sa Bugo Bugo. Tsaka guys, kung may mga katanungan kayo, comment down below lang guys, huwag kayong mahiya. Guys, so magbabayad na ako guys, ito. 188 tsaka 20, bali 208. Guys, kung may mga katanungan kayo regarding sa pagbili namin dito, comment down below.
Ayun, may mga pabango pa dyan, oh.
Oo nga pare.
Pabango.
Dito nga. Guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at saka like nyo yung Facebook page ko. Do subscribe guys, and maraming salamat guys.